Ay nako, ito! Ito na yung sinasabi natin na inaasahan na baka magkagulo doon at magkabatuhan ng bote. Ito na po, may mga may pulis na nasugatan at nang bato po ng maraming bote itong mga nakamaskara pong mga kabataan na talagang pilit nilang tinutulak. O doon nangyari ito sa Ayala Bridge po sa Manila. Pilit nilang pinapaalis at para sila'y makadaan. Ngayon yung mga pulis, napakarami pong nakaharang ng mga pulis doon. Ang ginagawa po nila, pilit nilang gusto makadaan. Ngayon, hindi sila makadaan, pinagbabato po sila ng mga bote, basag na paso, at may nagbato pa daw ata ng sunog. Sinunog pa po yung malapit sa truck. Hindi ko na pinakita kasi masyadong sensitive, no? Ngayon, binato po ito ng binato ng mga bato, mga basag na paso po. Ibig sabihin, saan galing yung mga bato? Ibig sabihin, maaaring pinaghandaan to. Di ba? Hindi natin alam kung ito ba ay sadya o nakuha nila yung bato sa paligid. Ito po, panoorin nyo po. Ito na sinasabi ko sa inyo mga kababayan, na sana wag nyo naman gawin yan. Sana panawagan na natin yung flood para mas, ano, eh kaso wala eh. Eh kaso hindi natin mapipigilan sila eh. Kung talagang galit nila, hindi mga binayaran to, tingin ko eh. Yung galit nila, yung pika nila, mailabas man na nila siguro sa pambabato. Pero mali to ha, hindi natin to kinukonsinte. Mali itong ginawa nila. Ito, panoorin nyo. Panoorin nyo po.
Habang uh, yes, uh, kasalukuyan na ngayon na nagkakagulo dito sa bahagi ng uh, uh, Ayala Bridge, ano? At uh, ngayon nga ay uh, makikita mo nagliliparan yung mga bato at uh, uh, bote, ano?
May mga shield yung pulis. Dami niya, baka two hundred na pulis yan.
Habang uh, ito ang ating uh, mga pulis naman ay uh, nakakover gamit ang kanilang shield, ano? Ayan, ayan, kung makikita nyo. Kanina ay uh, may sinugod na rin uh, sugatang pulis.
Nako. Delikado, sugatan na pulis.
So ngayon, umaatras itong uh, ating uh, mga ano?
Napapatras po yung mga pulis, sa dami po.
Pero yung uh, ating uh, frontliner, itong uh, C D F, ay uh, patuloy sa pag-cover. Nagkalat yung uh, mga bato rito at uh, bote. Samantalang patuloy na naka uh, deploy itong uh, mga pulis, ano, at uh, gamit yung uh, kanilang shield. Nais nitong uh, ilang grupo ng kabataan na makapasok uh, dito sa uh, bahagi ng uh, Ayala Bridge
Diyan po yan sa may Ayala Bridge po, nakaharang yata sila. Tapos, yung mga pulis po, parang gusto yata ng mga kabataan na, hindi naman actually mga kabataan, iba, may mga gurang nakita ko eh. Talagang na, talagang inaano nila, pinipilit nila yung mga pulis na makalabas dyan, na umurong dyan. Hindi ko alam kung ba't hinarangan ng mga pulis, no? Ah, hindi ko alam kung ba't nila pinapadaan yan, no? Siguro may nakita siguro nila, baka may pamalo, may pambato.
patungo naman doon sa uh, Mendiola. Pero sila ay uh, mahigpit na pinipigilan.
Sa ngayon ay uh, patuloy na nagliliparan yung uh, mga bato. Ayan, ayan, ayan. At uh,
Oy, mga yung pulis, yung naglalakad ka lang, easy ka lang. <laughs> Hindi, hindi yan parang alikabok lang. Ang laki ng inaano.
mga bote, ano? Pero hindi natitinag itong uh, Manila Police District.
Hindi mo pwede arestuin yan kasi. Kasi pag inaresto mo yan talaga, lalo magagalit yung mga yan. Magkakasiklaban ng galit talaga yan. Kaya ang gagawin mo dyan talaga, ganyan lang control. Crowd control ka lang dyan.
Ayun.
Yung pulis walang shield yung isa, oh. Ba't walang shield yung iba? Tamaan ka dyan eh. Oh.
So, yan yung uh, nangyayari dito ngayon, ano? Sa may uh, Ayala Bridge.
Ang dami po niya mga sumugod dyan. Papakita natin mamaya sa harapan yung kuha niya. Napakadami po sumugod dyan. Lagpas mga siyo, sandaan la, mahigit. Hindi makilala, iba nakamaskara eh. Oh. Ayan oh. Ayan yung mga nambabato, ayan yung nasa harapan nila, may mga pamalo yata dala eh. Ay wala, mga bandera. Hindi sila makadaan, oh. Ay, mga media to. Ay, no, padaanin nyo kami, sabi. Ako, nararamdaman ko yung ano nila, padaanin nyo kami, nararamdaman ko yung intensyon ng mga to. Na gusto ng mga to makisama doon. Kaso na nga lang, syempre, mali, lang, mali na sila ng pamamaraan ng babato sila. Siguro sa galit na rin nila kasi hindi sila pinapadaan. Pero nakikita ko naman sila, hindi naman mambabato to kung sakali kung hindi narangan to. Tingin ko lang ha, teorya ko lang to ha. O ngayon, eto na tumitindi ngayon. O ngayon, ngayon yung patunayan ngayon, yung sinasabi natin nakaraan, na ayaw ipatawag yung dalawang pangalan na, na Bonjing at yung malaking mga big fish. Eto na, nangyayari. Hindi sila satisfied sa nangyaring investigasyon eh. Kaya ganito tingin ko eh. Kasi kung satisfied sila, may nahuli na mapakulong yon, may ibsa ng galit ng taong bayan eh. O ngayon, nasa na kaya si ano? Kaya walang, tingin ko, pumuntang politiko dyan, sila ano lang eh. Wala, parang wala akong nakitang politikong ano eh, nandiyan dyan. Takot sila eh. Mamaya, yung init ng ulo ng taong bayan dahil sa kurakot, mapagdiskahan, madiskitan sila eh. Eh, tingin ko lang ha, may mga artistang pumunta dyan. Sila, ayan, si Rowena Guanzon, ano dating politiko. No, pero mararamdaman mo yung galit ng mga to. Hindi ko sila kinakampihan na mali. Una ko, sabi ko siya, mali ginawa nila. Pero makikita mo sa kanila yung layunin nila na talagang ipagtanggol yung nasabing usapin sa flood control.
Ayan oh, dami, dami sa kalsada oh.
Kita nyo,
Dadami pa yan doon, doon, madami pa, madami pa yan.
ay uh,
Oh. Umatras sila kasi may nakita yata silang isang, ano, isang,
ayan, nagkabatuhan na naman, no, doon sa bahagi naman nung uh, Romualdez.
oh, ba't na, bak, bakit nabanggit pa nga ni Romualdez doon? <laughs> Kinuha nila, ano, ayun yung malaking bakal. Oh, mhm. Dami niyan. Lagpas mga three hundred dyan, tingin ko. Binakbak nila sa ano, sa may parang ano, sa may, doon sa may, ano, parang maliit na mall. Yung barricade na yun, din, ino nila, oh. Dapat di nyo kinuha yan, di nyo na property yan, eh. Oh. Magagalit si Isko sa inyo niyan. Bagay, kung di tiga dyan. Ayan yung Ayala Bridge, oh, mga kababayan, ayun, oh. Nakashield yung mga pulis, eh. Hindi, ito, mali ito, ah. Hindi natin kinukonsider ito. Mali ang ginawa nyo na yan. Dapat nagrally lang kayo ng payapa dyan. Mas pakikinggan po yan. Wala po tayo sa ibang bansa. Sa ibang bansa po nangyayari yun. Sana po, naging mapayapa tayo dyan. Mas pakikinggan naman tayo kaysa dyan, eh. Yun yung tinatawag na tama na kayo, naging mali pa kayo. Di ba? Oh.
Makikita nyo, no, nagkalat yung mga bato, paso
Ay, kalat, oh. Dami. O ngayon, ano, Romualdez, Zaldy. Hindi ba ba kayo lalabas dito pagpaliwanagin to? Yung mga kurakot dyan, maliban sa dalawa na banggit. Yung iba dyan, di ba ba kayo lalabas nito? Alam, tukoy na ng taong bayan kung sino kayo. Wala lang ebidensya ang batas para kayo ay litisin at patawag doon sa hearing. At pag at kayo talagang, talagang hatulan kayo ng guilty. Pero alam ng taong bayan kung sino-sino kayo. Yun lang eh. Kung ako sa inyo, katulad ni Bryce, nagsoli na. Ika-congratulate pa kayo. <laughs> Di ba? Akalain mo nagsoli ng G M C na sakyan. Kinongrat... Anong tawag doon? Kinamayan eh. Di ba? Dapat hindi. Oh.
at uh, bote dito sa bahagi ng uh, uh, Ayala Bridge. Ngayon ay uh, lumipat itong uh, mga kabataan dito sa may uh, bahagi ng uh, Romualdez.
Ayan oh. Naku, sa Romualdez.
At uh, dito naman ay uh, nagkakaroon na rin ng batuhan.
Dami. May pulis na. Nakaitim sila oh. Doon bandang truck na yun, nakikita yung truck ba doon? Truck? Sinunog yun eh. Hindi ko na pinakita kasi masyadong hasos. Balitaan nyo na siguro sa ibang network.
Nagkakagulo sila, oh. Grabe, oh. Ayun ang S M City, kabila. Eh, no, hindi kanila yan. Kinuha nila. Para ipangaharang yata do. Ay, oy, grabe. Hindi kabataan yan, no? Matatanda na iba, eh. Hindi nila ini-interview ano, mga yan kasi baka umihit ang ulo, baka basagin camera nila, eh. Ayan, oh. Ito yung kabilang kuha. Kaya sa likod, di ba? Ito yung sa unahan. Oy, no, inampas ng ano, oy, no, nakita yung ba- bakal na malaki. Alam nyo, mali ang ginagawa nyo. Pero hindi eh. Ito ah, lilinawin ko ah, mali ginagawa nila. Pero sa kabilang banda, kung huhukayin mo sila, ginagawa nila, nagawa nila, hindi nila ginagawa, nagawa nila siguro to dahil niya sa galit nila sa taong doon sa mga nangurakot. Hindi para siguro sa sarili nila, wala naman silang ano dyan eh. Di ba? Hindi naman sila binayaran siguro dyan eh. Di ba? Nagagalit sila dahil sa nangyayari sa bansa na to, na tila yata, hindi ko alam kung anong dahilan na kung ba't di na pinapadaan ng mga pulis to. Hindi ko alam kung ito ba ay nakakuha ng permit or ito ba ay hindi nakakuha ng permit pala or ito ba ay nakitaan ng isang violent violence na pwedeng mangyari pasiklab do, do sa pupuntahan nila na sumiklab ng malaking gulo, kaya hindi ba ito pinadaan? Hindi natin alam pero malalaman natin sa mga susunod na ano yan. Hmm. Ayun o. Oh! Umakyat pa yun. <laughs> Ayun o. Oh, oh. Sakit niya pag nasa ilalim ka, ha? Ah, gagulo. Mali na yan, mali na yan. Hindi po yan ang mga ehemplo na maganda. Inakyat na yung truck. Dami niya, no? Wala, taong bayan na po ito, mga kamera. Alam mo, nakaka nakakaiyak ito nangyayari to, nakakaiyak. Eh, hindi naman natin ganyan karami, hahakutin mo, puro masasama. Hindi, masasama loob ng mga yan. Siguro nakakita sila ng bagay na ikasasama ng loob nila. Hindi ako ha.
Mas mali yan, mali yan, pero ang dami niyan. Nagkaisang damdamin sila, galit na galit sila. Oh. Wala, alam mo kasi mahirap bayaran ng galit, tandaan niya. Mahirap bayaran ng galit. Kung talagang galit ka, ibig sabihin marami na nagawa na nakita nila. Siguro talagang ikagagalit nila.
Nakaano na yung mga pulis.
Oh. Pati mga halaman, nagkasira-sira na. Ayan oh. Ayaw nila tumigil pa rin. Oh. Ano yan? Mga kupal, swak, ba, ano, barya sa bayan, ano? O buhaya sa bayan. Ayan oh. Buti hindi sinira yung mga media, di ba? Ang dami oh. U P U P yung mga shield ng pulis. Ayun.
Ay, matras! Napatras! Napatras yung mga pulis!
Napaatras yung mga pulis. Tapos na to, tapos na to. Wala nang ganyan na lang yan. Napaatras yung mga pulis sa dami ng mano. Di alam, baka sumisipa yata, bumabato. No? O mga kababayan, uminahon kayo. Para sa akin, wala eh, galit na kayo eh. Hindi po yan ang solusyon sa ating bayan. Ang layunin natin dyan, isang tahimik na payapa at pananagutin yung mga magnanakaw. Madali na naman yan eh. Di ba? Pero ito hindi na talaga maiiwasan to mga kababayan eh. Talagang galit nila talaga, yung galit nila mararamdaman mo eh. Kasi kung galit ka lang, tatlo lang bumabato eh, lima lang. Eh hindi lahat kumikilos eh. Ibig sabihin, galit talaga nararamdaman nila na mumutawi sa kanila. Di ba? Oh. O yun. Eto ah, sana po yung mga kurakot dyan, tabla naman kayo kahit konting konsensya. Taong bayan na ngayon, oh, nagkakagulo sa buong Pilipinas. Halos lahat nagkakarali sa iba't ibang dako. Matitigas pa rin ang mga mukha ng mga to. Sa bagay, sabi niya eh, tukoy na naman sila eh, ng taong bayan eh. Siguro iba, iba nga takot na lumabas ng bahay eh. Eh yung bahay pa ng isa, binalutan ng puting tarpaulin. Alam niyo yan, nabalita yan. Ha? Siguro sa sobrang takot niya, baka maispatan siya ng sniper o maispatan, mabato siya o ano. Binalutan niya ata, hindi ko alam, sabi, ipanreregalo daw yung bahay niya. Di ba? O.
Eh, sinasabi ko sa inyo, ay sa ibang bansa, hindi pwede kayo lumabas kasi nakatravel ano kayo, hindi pwede palabasin, di ba? O kaya sasabi ko sa inyo, huwag niyong palalabasin yung mga sangkot dyan na nagpahirap sa taong bayan kung bakit nagkakaganito ngayon ang bayan. Hindi mo masisisi sila eh. Hindi naman nila pinaglalaban para ibaba si ganito, ibaba si ganito. Wala naman eh. Ipinaglalaban nila yung nangyari. Hindi ko sila pinatanggol ha. Ulit, mali yung ginawa nila. Pero sa sitwasyong ito, kasama ang pulis, lahat sila kabahagi na nangyayari sa ating bansa. Di ba? Oh, ngayon, ang sasarap na, ngayon, hindi pwede makaalis yung mga opisyalis na pinangalanan. Kung hindi makakaalis yun, eh, sa, sa kalulugar sa Pilipinas? Babag na, sabi niya iba, eh, pag, pag nakita ka dyan sa rally na yan, o ka sa ibang lugar, ano, baka sampalin ka na lang bigla dyan, di ba? Yun ang ating iniiwasan, di ba? Masama yung ganun, pero wala eh. Di ba? Ito yung matagal natin sinasabi na isang araw, baka magkaroon ng kaguluhan at magaya tayo sa Nepal. Ito, sample pa lang to. Di ba? Kita mo yung mga pulis, ang dami niya, no? Oh, ibig sabihin, kung mamaya bibigat pa ang tensyon. Ngayon-ngayon lang to, ha? Wala, sariwang-sariwang balita pa lang ho to, binalita ko sa inyo. Pabigat na pabigat ang tensyon dyan sa lugar na yan. Di ba? O ngayon, eto ba? Sinasabi na, sir, yung bumabati ko si Rodante Marcoleta na matandang gurang dun sa Facebook, na sinasabi ang komite daw nila Ping Lacson ay mabuti. Sir, nagmamadali ang panahon. Tama ba yung dating komite ni Senator Blue Ribbon Committee, Senator Dante Marcoleta, na nagmamadali siya na mabigyan ng W P P ang mga Discaya Witness Protection Program para umamin na? At pag umamin na, maibsan man lang ang galit ng taong bayan. Kasi lalong hindi nalalaman kung sino na may gawa, mas lalong hindi malaman kung sino mapanagutin, mas lalong nagagalit sila. Eh kung minadali yung katulad ni Marcoleta, kaya yung dakdak ng dakdak dyan, damay ko na rin na si, ano, matanda ng dating broadcaster, matanda na broadcaster pa tayo. Ha, dakdak ng dakdak pa rin sa social media, binabati ko si Marcoleta, ba't daw nagmamadali, ika ganyan, binayaran. O ngayon, ito ang sagot. Ito ang sagot. Kung si Marcoleta pinabayaan nyo sa Blue Ribbon at inilabas ng mga big fish, hindi magkakaganito sa wari ko. Tingin ko ha, hindi ganito. Kasi bakit? Malalaman nila kung sino talaga ang big fish. Yun lang naman ang hinihintay nila eh. Di ba? Para talaga hindi magkagulo, hindi na magkarally-rally pa eh. Oh, maraming salamat, ingat kayo. Sana sa mga bumato dyan. Huwag naman ganyan. Huwag ganyan ho. Mali ho yan. Pero sana po mas maganda yung damdamin nyo maiparating nyo dyan.
Na hindi sa pamamagitan ng dahas, no? Oh, shoutout sa mga pulis. Salamat sa inyo kasi may, may nasaktan daw eh. Yung ganyan shield, nakakakaba yan. Hindi mo alam, baka may tumusok sa yung ganyan. Ito lang, yung shield na yan. Hindi mo alam kung mag-, may mag-spray sa'yo ng kung ano-ano dyan. Diba? Kaya, ang da-, bigat ng trabaho niyan, dapat to promote lahat yan, eh, nandiyan dyan eh. Dapat siya i-promote ng tatlong beses. Eh. Ako lang ha, kasi naawa ako sa mga pulis na yan. Isipin mo, kala mo, biro yung ginagawa nila yan, apakan ka sa ulo, muscle kang gano'n, muscle, muscle na muscle ka dyan. Eh kung bigla may lumusot na bato, tamaan ka. Ha, mabiyak yung bungo mo. Di, di ba? Oh. Ingat po kayo mga pulis. Tibayan nyo lang po. Bayani po tayo lahat dito, hindi lang kayo. Lahat po bayani dito. Mariresolve ba natin tong problemang ito? Itong mga korupsyon na to, mapapanagot natin. Yung nagrally man, yung bumato at yung mga binato at yung mga nag-shield na yan, lahat tayo dito, darating ang oras tayo lahat ng bayani dito. Mga Pilipino tayong bayani rito. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat.